Ito ang nakakagulat, viral at trending in sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit gaano nyo sira ng isang tao, hindi nyo mababago na minsan siya ay naging mahusay at mabuting pangulo ng sambayanang Pilipino. Talagang palaging mananaig ang kabutihan na laban sa kasamaan at sadyang katotohanan lamang ang siyang wawasak sa iyong kasinungalingan. Buking kayo ngayon, kapapasok lang na balita na galing mismo sa lead legal counsel ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa I C C Netherlands. May bagong ibinunyag sa publiko na dapat malaman ng bayan at napilit ayaw ipalabas ng bayarang media sa publiko. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas ng S M N I Digital Online from S M N I Digital Exclusive Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, may ibinulgar patungkol kina Joel Butuyan at Kristina Conti. Ayon kay Kaufman ay malaking kasinungalingan ng mga pahayag ni na Conti at Butuyan ukol sa umano'y hiling ng defense team na limitahan ng mga testigo may valid I D. Giit niya, obserbasyon lamang ang kanilang isinumite sa V P R S at hindi ito isang formal na kahilingan na tinanggihan ng I C C. End quote. Sa naging kumpirmadong balitang ito na inilabas ng S M N I Digital Online ay talaga namang kaharapang sinampal ang katotohanan ng legal counsel ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na walang iba kundi si Attorney Nicholas Kaufman at sina Joel Butuyan at si Kristina Conti. Ayon kay Attorney Kaufman ay walang katotohanan ng lahat ng pinapakalat na balita ng dalawa dahil ayon sa kanya ay wala di umano na-dismiss or na-reject na request mula sa legal team ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan nagsasabi na kahit anong gawin talaga nilang paninira sa mga Duterte ay talagang hinding-hindi sila magtatagumpay kasi matagal ang mulat marami sa ating mga kababayan at matagalan nilang alam kung gaano kabuting tao ang mga Duterte. Banat pa nila ay kung nagbabalak pa mga kalaban ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hilain siya pababa ay wag na lamang nila itong ituloy dahil the more na binabagsak nila ang dating Pangulo ay the more na umiinit ang pagmamahal at suporta ng bawat mamamayang Pilipino sa dating Pangulo. Matapos na lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Thank you very much, Sir Attorney Nicholas Kaufman. We trusted you. May the Lord Jesus use you as an instrument for Tatay Digong. God bless you both. Bring him home, the best Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Stay strong, stay healthy, long life. Maraming salamat, Attorney Kaufman. God save the Philippines. Ay nako, Conti, naging Conti ka na. Paano na yan lulusot ka pa tapos sasabihin mong sobrang strict ang I C C? Di ba yan ang gusto niyong takbuhan para diretso kulong si tatay? Diyan ang malaking pagkakamali nyo dahil dyan sa I C C, the truth will prevail. In Jesus' name, mananalo si Tatay Digong dahil mabuti siyang tao. Bakit si Conti nagpapakilalang lawyer siya ng I C C? E ganyang rejected pala siyang lawyer ng mga complainants sa I C C. Dapat tanggalan siya ng lisensya bilang abogado. Abogado pa talaga yung si Conti or abogado ng kasinungalingan. Dapat matanggalan ng lisensya ang katulad niyang abogado kung abogado nga, abogaga. Tatay Digong lang ang nagmamahal at mahihirap na katulad namin, at pag may mga sundalong namatay kahit saan pa ito nakatira, pupuntahan niya ni Tatay Diggs. Ganyan niya kamahal ang mga taong bayan. Dapat lang na ipawalang bisa ang mga kasong ikasinungalingan lang ng kaliwang grupo. End quote.
Mukhang good news ito sa ating lahat mga lods. Panoorin natin.
Formal nang naghain ng depensa ang kampo ng mga Duterte para ipabasura sa International Criminal Court o I C C ang kaso at palayain na ang dating Pangulo.
Boom!
Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Halos dalawang buwan matapos dalhin sa the Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte, naghain ng depensa ang kanyang kampo para ipabasura sa International Criminal Court ang kaso laban sa kanya. Ipinitisyon din nila na palayain na ang dating Pangulo. Sa naturang dokumento, iginiit ng kampo na walang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas matapos ang opisyal na pagkalas ng bansa sa Rome Statute noong twenty nineteen. Kaya hindi raw pwedeng magpatuloy sa kaso ang I C C dahil wala ng legal na batayan ang kaso. Si Vice President Sara Duterte tiwalang mababasura ang kaso laban sa kanyang ama.
Ngayon ay na- nakalagay na officially sa I C C website yung pagbabasura ng kaso dahil uh, sa kawalan ng jurisdiction ng I C C at uh, sa immediate release uh, ni Pangulong Duterte.
Boom!
Ayon naman sa Malacanang, bahagi lang ng due process ang inihaing depensa ng Duterte camp kaya hindi raw sila makikialam.
Kung ang, di, ang depensa nila ay walang jurisdiction ng I C C, then that's part of due process.
Wow!
Uh, let them be.
Huh?
At uh, kung ano ang magiging tugon po dito ng I C C, eh, nasa kamay na po yan ng I C C.
Hmm? Ah, talaga?
Nauna nang nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na legal ang pag-aresto kay Duterte.
Ipagdasal nyo lang talaga Marcos administration na hindi madidismiss at hindi magtatagumpay ang mga Duterte pagdating dyan sa I C C.
Kasi pag napatunayan at na-dismiss ang mga kaso ni Tatay Digong doon sa I C C at hindi nyo mapatunayan lahat ng akusasyon nyo kay Tatay Digong, ha, magbabackfire yan lahat sa inyo. Isipin nyo na lang mga lods, lahat na ginawa ng Marcos admin para lang isurrender si Tatay Digong sa I C C. Tapos at the end, wala naman palang sapat na basihan. Lalo na kung mabasura ang kaso ni Tatay Digong sa I C C, ah, malaking katawa-tawa talaga. Magdasal na lang talaga kayo.
Uh, medyo good news ang pag-usapan natin ngayon. Merong post ni Attorney Harry Roque forty-six, ano, thirty-six minutes ago. Basahin ko, sabi niya, "This was worth the wait. Wala nang jurisdiction ang I C C." Papa, medyo sa pag-aapura siguro ni Attorney Roque na <laughs> mag, ano, papalayain sana, papayain, papalayain na S U Tatay Digong. Soon siguro ito. Papalayain na soon si Tatay Digong. Tapos, may inattach siya na document uh, tungkol sa I C C. Basahin ko mamaya. Tapos, ang dami nang nag-comment. So, yeah, hey, thank you Lord. Napaka-good news naman. Yan. Thank you Lord. Basta ang daming nag-alhamdulillah. Thank you, thank you. Mister President, you are always in our prayers in the mighty name of Jesus. Oh. Tignan ko yung nag, uh, people who reacted. three thousand one hundred people who reacted, one thousand eight hundred nag-love, nine hundred thirty-three nag-like. Uh, Basta, maraming natuwa. Okay, so, binasa ko yung document, ano? Mahabang, ano? Mahabang uh, isinubmit itong document na inattach ni Attorney Roque, isinubmit ng mga abogado ni Tatay Digong, ni Attorney, Attorney Kaufman at Professor Dobbs Jacobs. Napakagandang pagkagawa na ang uh, I don't know kung tama itong ano, parang jurisdictional argument ba ang tawag dito sa isinubmit, na sinasabi na walang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas, kaya dapat i-release na ng I C C si Tatay Digong. So, magbasa lang ako sa few, ano, dito na sa last, ano, conclusion and relief. So, basahin ko, the liberty of the individual is at stake and the present prosecutor should not be fighting tooth and nail to perpetuate or defend an erroneous decision taken by his predecessor.
Indeed, the defense is informed that neither the former or current prosecutor sought input from any of their special advisors on the issues pertinent, pertinent to the current debate. Moreover, as and as can now be revealed, no less, pakinggan nyo ah, ginamit nila si President Marcos Junior as <laughs> uh, reference. No less than the incumbent President of the Philippines, Ferdinand Marcos Junior, has implied accepted for jurisdictional reasons that former President Duterte should not be tried at the International Criminal Court. In an exchange of letters, President Marcos even gave a written undertaking to the effect that his government would not assist the I C C in any way, shape, or form. In light of the aforementioned, the defense reiterates that the preconditions for the exercise of jurisdiction under Article twelve in the situation of the Philippines were not met at the time of the pre-trial chamber authorized the opening of an investigation on fifteenth September twenty twenty-one. The Republic of the Philippines was no longer a state party to the Rome Statute at that critical, critical point in time. As a consequence, all procedural steps taken in the situation and subsequently in the case against Mister Rodrigo Roa Duterte lacks legal foundation and should not should be nullified forthwith. The defense requests the pre-trial chamber find that there is no legal basis for the continuation of the proceedings against Mister Rodrigo Roa Duterte and to order his immediate and unconditional release. Firmado, Nicholas Kaufman, Counsel for Mister Rodrigo Duterte, Professor Doctor Doug Jacobs, Associate Counsel for Mister Rodrigo Roa Duterte. Yan. Yan po ang document. Uh, mahabang document. Binasa ko, maganda ang pagkagawa. Isinubmit na ng defense team ni P R R D doon sa pre-trial chamber. To me, this is good news. Ano? Ako, naniniwala ako na magagaling ang mga judges ng I C C. Uh, very concerned sila sa rule of law dito. Yung liberty of an individual.
My humble opinion, malaki ang chances, malaki ang pag-asa natin na papaboran ng mga pre-trial judges itong jurisdictional argument na ito na isinubmit ng defense team. Kaya, uh, let's continue to pray. Ano? Hindi, hindi pa ito one hundred percent na makakalabas si Tatay Digong. Kailang malaking pag-asa na. Uh, na baka, kasi very optimistic si Attorney Kaufman na hindi na aabutin yung trial. Alam ba yung trial? September twenty-three? Hindi na aabutin yun. Ito na. Uh, pag-aksyonan ito, mabasa ng mga judges at aprobahan nila bago yung September twenty-three na hearing, baka makalabas na po ang ating minamahal na Tatay Digong. Let's continue to pray.
Bigyan natin ng reaksyon ngayon ang mga pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman, ang lead uh, defense lawyer ni Pangulong Rodrigo Rod- Rod- uh, Duterte, tungkol ito sa ginawang Senate hearing ni Senator Imee Marcos. May mga nagsasabi, mga D D S uh, supporters, na ano, pakulo lang daw yung ginawa ni Senator Imee na Senate hearing para lang daw makakuha ng boto. So, ito, pakinggan niyo si Attorney Kaufman, ano? And please try to open your mind. Ano ba talaga si Senator Imee? Uh, tutuhanan ba yung hangarin niya na tulungan si P R R D? Tutuhanan ba siya na tulungan si V P Sara? Uh, ako, talagang nat- natuwa ako itong mga pahayag ni Attorney Kaufman na pinuri niya, binasa niya yung Senate report ni Senator Imee at sinabi niyang magagamit niya ito sa kaso pagdepensa niya kay Tatay Digong. Okay, so ito, uh, post ni Doc, uh, Direk, uh, Direk uh, Daryl Yap, kailang kinuha niya sa sa post ni Alvin in Tourism, yung D D S nga nakapermanente sa The Hague, Netherlands. Pakinggan natin.
Reference will possibly be made as well. May I also say, I have been following the uh, proceedings in the Senate. Mm-hmm. I've even read the final report. Um, I've seen the thorough work that has been done by Senator Imee Marcos.
Mm-hmm.
Um, mention has been made of the arrest, mention has been made even of the jurisdictional arguments. Mm-hmm. They are very compelling and they support our arguments as well. So
Are you saying, sir, that uh, the result of the Senate inquiry actually favors the application of your jurisdictional argument?
there are definitely arguments that can be derived from that report and will be used. Reference will possibly be made as well.
Okay. Ulitin natin.
May I also say, I have been following the uh, proceedings in the Senate. Mm-hmm. I've even read the final report.
Okay.
Si sinusundan ni Attorney Kaufman yung nangyaring Senate hearing. Tatlong hearing yun. And I have read, read the final report. Okay? So, ibahin natin itong si Attorney Kaufman, very serious. Uh, ma matalino. So, hindi siya basta-basta magsasalita na wala siyang basihan. So, binasa niya yung Senate report. Pinanood niya yung proceedings. So, ano ngayon? Anong nakita niya? Okay.
Um, I've seen the thorough work that has been done by Senator Imee Marcos.
I have seen the thorough work that has been done by Senator Imee Marcos. Anong ibig sabihin niyan? Pinuri niya o humanga siya sa ginawa ni Senator Imee Marcos. Very frank kung magsalita ito. Pansinin niyo pag ini-interview siya. Go direct to the point. Promise heart. Magsasalita. So, ngayon ko ngayon, ngayon ko talaga na-appreciate ang ginagawa ni Senator Imee, yung Senate hearing niya tungkol sa pag-aresto kanya. Thorough work. Oh, tuloy natin.
Um, mention has been made of the arrest, mention has been made even of the jurisdictional arguments. They are very compelling.
Oh, jurisdictional arguments. Ano yon? Correct me if I'm wrong, pagkakaintindi ko, kung jurisdictional arguments, ang isang argument dyan is, wala nang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas, including Tatay Digong. Yon ang jurisdictional arguments na naintindihan ko.
They support our arguments as well. So
Are you saying, sir, that uh, the result of the Senate inquiry actually favors the application of your jurisdictional argument?
there are definitely arguments that can be derived from that report and will be used. Reference will possibly be made as well.
Thank
May I also say
Ang ganda yung tanong ni Alvin Intorisa, parang marunong sa batas ito. Abogado ba ito o nag-aral ng law? Are you saying, sir, that the result of the Senate investigation conducted by Senator Imee can be used in your jurisdictional arguments? Anong sagot? Yes, there are. Pwede kong gamitin ang mga napag-usapan o yung mga information na nakuha doon. Pwedeng gamitin ni Attorney Kaufman. So, ano, anong ibig sabihin nito? Nakatulong ba ang ginawa ni Senator Imee na investigation para sa pagpanalo sa kaso ni P R R D? My answer is yes. Narinig natin. Magagamit ko, sabi ng abogado. Okay? So, lalo akong bumilib kay Senator Imee ngayon. Isang batikang abogado na ang pumupuri. Nakapansin sa kanyang ginagawa. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Okay, sabi ni Direk Dariliap, salamat Alvin in Tourism. Azia Osager. Sabi na eh, iboto natin si Senator Imee Marcos. Siya lang makakapagpalinaw ng lahat sa Senado. May titiwala ako, rather, magtitiwala ako. Mm.
Jam Janeda Abbas, pasok na direct si Senator Imee R. Marcos. Ibig sabihin, bobotohan niya na. <laughs> Pasok. Mary Rose Ann Raner, yes, plus ka sa amin, Ma'am Imee. Oh, bobotohan na. <laughs> Cor Wilson, ito yung sinasabi na ang hearing na ginawa ni Senator Imee, aside from media coverage, ay pwedeng gawing ebidensya sa mga paglabag ng admin sa pagpadala kay Rudy sa Hague. Di ba? Let's give credit where credit is due. Kaninong credit? Eh di kay Senator Imee. Maria Luisa de Vera, malaking reference yan na magagamit para i-present ang kidnapping. Yun. Ashley Obo Katalayban, I vote Senator Imee Marcos. Good job, Senator. You have made my vote. So, ang daming comments dito nabasa ko na nagbago ang isip nila at iboboto na nila si Senator Imee. Ako, tama yung decision ko, nasundin ko yung endorsement ni V P Sara. Noon, ayoko sana siyang iboto. But dahil sa endorsement ni V P Sara, I decided, iboboto ko yung sample ballots namin kasama siya. Silang dalawa ni Camille Villar. Ngayon, lalo kong napatunay na tama yung endorsement ni V P Sara, tama yung decision ko. Kaya sana iboto na natin si Senator Imee. But kung ayaw niya, okay pa rin. Walang pilitan. Ma, pwedeng Camille Villar, Honasan, and Querubin. Bigyan natin ng reaksyon itong post ni Muslim Pilipino ngayon. Isa sa napaka-aktibong social media influencer, uh, nagmamahal sa mga Duterte. Meron siyang post tungkol sa nangyayari sa Davao City ngayon na kung saan uh, nagbabantay ang mga tao doon yung posibleng pag-raid, oh ano, I'm sorry, pag-search sa mga bahay uh, ni Pangulong Duterte doon. So kagabi pa ito binabantayan. Uh, ito, sabi niya, basahin ko ang post niya at bigyan natin ng reaksyon. Maling-mali mga galawan ng mga advisors ni P B B M. Malapit na ang eleksyon. Pag ni-raid o pinasok ninyo ang bahay ni Tatay Digong, lalong magagalit mga Pilipino at baka matalo lahat ang alyansa candidates. So, ako, uh, halos hindi ako makapaniwala pag mata ko kanina umaga, ito ang sumambulat sa akin. Bakit nila gagawin ito na nalalapit ng eleksyon eh? Oh, doon nga sa Visayas, bigla nilang tinupad ang tatlong taon ng pangako na twenty pesos per kilong bigas. So sabi nila, wala daw halong politika. Kaya lang, hindi naman mangmang ang mga Pilipino ngayon na klarong-klaro na yung pagbebenta ng murang bigas na twenty na, to me it's good. Uh, sana tuloy-tuloy yan. Sana buong Pilipinas. Sana hanggang twenty twenty-eight magbenta kayo ng twenty pesos per kilong bigas dahil marami ang matutulungang Pilipino. Hindi ako against niyan. Okay? Klaruhin natin. Sana tuloy-tuloy. Kaya lang, bakit ngayon lang nila gagawin? Malapit ng eleksyon. Walang haling politiko? Oh, come on. So, ano, bibenta sila. Hopefully na madagdagan ang boto nila. Uh, ito ah, opinion lang ito. May kumalat na leak document galing sa Malacanang na sinabi na ng Malacanang na fake down yun. Yung parang may survey, Lilo survey presentation na uh, lumalabas sa survey ng Lilo na bumababa na ang rating ng uh, Administrasyong Marcos dahil sa nangyari kay P R R D. At ang mga recommendation doon is uh, uh, pabanguhin ang administrasyon, kailangan tataas ang rating. At isa na yan yung pagbebenta ng murang bigas nakalagay doon. But ulitin ko ha, sinabi na ng palasyo na peke daw yun. So, uh, huwag na natin yung questionin kung, kung peke, edi peke. Kaya lang ito nga, they're doing their best na nagbe- magbenta ng murang bigas sa Visayas na sa tingin ng karamihan, sa opinion ko lang din ito, I hope I am wrong, na para makaengganyo pa sila ng dagdag boto. So, ganun yun. O, mga kababayan natin sa Visayas, basta good quality, bumili lang kayo. Kaya lang, limited lang ata, ten kilos lang, o kaya thirty kilos sa isang buwan. So, sa isang pilahan, makabili kayo ng thirty kilos, malaking tulong yan. So, bili kayo. Kaya lang, ang botohan nyo ay yung naayon sa inyong konsensya, puso't isipan, kung sino yung may pagmamahal sa taong bayan. Ganun lang yun. So, bakit dito sa Davao City na itatiming napakalapit ng eleksyon, magkakandak ng raid na ganito? Lalo na sa mga survey sa Davao, Ateneo survey, maraming maraming survey, lumalabas na lamang na lamang ang mga Duterte sa mga kalaban nila. Yung nabasa ko, ninety-two percent si Tatay Digong, uh, five percent lang si Nograles. Ganon din yung mga kongresista. Malayo ang agwat ni Congressman Pulong sa kanyang kalaban, si Mig Nograles. Uh, I think uh, sixty-two percent si Congressman Pulong. Nograles, nasa twenty plus percent lang. Yung Omar Duterte, anak ni Congressman Pulong sa second district, ganon din. Malayo ang lamang. Si Congressman uh, Ungab sa third district, malayo rin ang lamang niya. Tapos, sasabayan pa ng ganito? Ay, nako. Uh, agree ako. I don't know, sa inyo, agree ba, uh, agree ba kayo itong uh, post ni Muslim Pilipino ngayon? Basahin ko ulit ha. Maling-mali. Mga galawan ng mga advisors ni P B B M. Malapit na ang eleksyon. Pag ni-raid o pinasok ninyo ang bahay ni Tatay Digong, lalong magagalit mga Pilipino at baka matalo lahat ang <laughs> alyansa candidates. Ito, Uh, viral na ito sa social media, pinag-uusapan na, post na ng post, share ng share. Yung video kahapon o kagabi na nananawagan ng uh, volunteers, yung isang taga Davao. Million views na ngayon, parang two, more than two million views na. Makalat na, buong bansa. So, kahit taga Visayas, taga Luzon yan, and other parts of Mindanao, magagalit talaga. Then, sympathy votes mapunta na sa Duterte plus two, di lalong mananalo ang Duterte. So, bakit nila ginawa ito? Magbasa lang ako sa mga comments, ha? Hmm. Dagdag nga comment ni Muslim Pilipino ngayon. Ginigising o pinupukaw nyo lang ang galit ng mga Pilipino sa ginagawa ninyo. Kaya sadsad ang approval ratings ninyo. Tudtod, talks, tinuod gyud na. Unsa man mga ngagba man nagplano, palpak. Tinuod, totoo. Fatima Kanakan, so true. Nernan uh, Japer Japari, ngagba nga, di ba? Ngagba. Janisa Vibes. Grabe na talaga panggigipit ng admin ngayon sa mga Duterte. Sa bagay, alam nila na tagilid ng mga candidates nila, kaya isa din yan siguro sa pag ano nila, rate nila. No, Ria, may hinala ko, may niluluto na naman sila. Baka naman yung about sa online vote, baka di nakafocus. Inanyong Chopper Island, relax lang kay baka pati patibong yan sa martial law. Huwag natin bigyan sila ng dahilan para magdeklara sila ng martial law. Tama rin ito. Kaya kalmado lang po tayo. Uh, pasakamay na natin sa Diyos itong mga ganitong pangyayari. God is watching over.
At yun na nga mga kapinas, ano nang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment niyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.